Okay, sige. Mag-umpisa tayo sa isang imahe. Isipin mo ito ha. Isang biolinista. Grabe, taon yung binuno niya sa practice sa kwarto.
Ah, oo.
Bawat nota, alam mo yon, pinakinis niya. Pero pagdating nung moment, yung performance na, sa harap ng maestro, ibinaba niya yung violin.
Anong ginawa?
Tapos hinahayaan niya yung maestro na tapusin yung pinakamagandang part. Gets mo?
Ah, okay. Parang may tiwala siya dun sa maestro?
Ganun nga. O kaya, isang gumagawa ng relo. Sobrang metikuloso, di ba? Bawat pyesa inayos.
Oh, grabe yung detalye niyan.
Pero pagkatapos, kailangan pa rin niyang ilagay sa bintana. Bakit? Kasi nagtitiwala siya sa init ng araw para maayos yung langis sa loob.
Interesting. So may effort pero may dependence pa rin sa labas.
Ito yung kakaibang sayaw eh. Yung puspusang paghahanda, tapos kasabay yung buong pusong pag-asa. Ito yung ating sisiyasatin ngayon.
Ito na nga yung sinasabi nating kabalintunaan, di ba? Yung parang paradox. Madalas natin itong makaharap eh. Paano ba pagsasabayin, ano, yung pagbigay ng best effort natin?
Yung todo bigay talaga.
Oo, tapos kasabay nun, yung malalim na pagtitiwala sa isang bagay, isang resulta, na hindi naman natin kontrolado totally.
At yan mismo, yung laman ng mga material na pinag-uusapan natin ngayon. Galing sa isang malalim na pagsusuri tungkol sa leadership at pananampalataya. Dito natin hihimayin itong konsepto ng kabalintunaan ng paghanda at pag-asa.
Paradox of preparation and dependence, no?
Oo, yun nga.
Titingnan natin kung bakit ba to importante. Lalo na ngayon, grabe yung bilis ng pagbabago, di ba? Tsaka yung pressure, ang taas, kailangan may resulta agad.
Totoo yan.
So paano nga ba itong dalawang parang magkaaway na puwersa? Yung pagpupursige natin, tsaka yung pagtitiwala sa biyaya o pabor.
Pabor, oo.
Paano sila pwedeng maging magkatuwang pala, hindi pala sila magkalaban?
So, ang misyon natin dito sa paghimay na to, para sa'yo na nakikinig, tulungan kang maintindihan tong tensyon na to, baka may mapulot kang practical na ideya.
At bagong perspective siguro, no? Sa sarili mong mga pinagdadaanan?
Oo. Sige, simulan na natin tong paghimay. Kasi sa unang dinig, parang langis at tubig eh. Hindi pwedeng magsama.
Parang magkasalungat, no?
Oo. Paghanda, ito yung ginagawa natin. Pagplano, training, aral, pagpapahusay ng skills. Active to eh.
Yung effort natin?
Tapos, sa kabilang banda, pag-asa or dependence. Ito naman yung parang pagtitiwala.
Paghintay, baka kasama na dyan yung dasal. Yung pag-amin na okay, may mga bagay na di ko kontrolado.
Pero ang sinasabi nga nitong paradox na to, hindi sila magkaaway, hindi sila magkahiwalay na daan. Para silang dalawang riles ng iisang tren.
Ah, okay. Magkasama dapat.
Oo, yung paghanda, ito yung matapat nating paglinang sa kung anong meron tayo. Kaloob, oportunidad. Responsibilidad natin to eh.
Yung part natin.
Yes. Tapos yung pag-asa, ito yung mapagkumbabang pagkilala na yung bunga, yung pabor, yung final na tagumpay, hindi lang to dahil sa galing natin, biyaya pa rin to eh, mula sa itaas.
Parang yung example mo kanina pagtatanim.
Ah, oo. Ikaw yung nagbubungtal, nagtatanim, nagdidilig. Yan yung paghahanda. Pero sinong nagpapatubo? Sino nagpapabunga?
Yung nasa itaas. Yung biyaya.
Yon. So, magka-partner talaga sila.
Eh bakit daw to critical, lalo na ngayon? Sabi sa mga material.
Kasi iniligtas daw tayo nito sa dalawang delikadong dulo. Mga extremes.
Okay, ano yung una?
Una, yung sobrang pagtitiwala sa sarili. Yung feeling na, basta ginalingan ko, kontrolado ko to, deserve ko tong success or favor na to.
Parang ikaw na lahat, ikaw ang bida.
Oh, entitlement, kumbaga.
Okay, delikado nga. Ano yung pangalawa?
Yung kabilang dulo naman, yung pagiging, kampante. Yung tinawag doon na passive fatalism.
Ano yun?
Yun yung kaisipan na, ang bahala na si Lord, dasal lang ako. Okay na yun. Di na mahalaga yung plano ko, yung galing ko. Parang nagtatago sa likod ng faith para iwasan yung effort.
Ah, yung faith without works ba yun?
Parang ganon, kasi parehong landas na yan. Sabi sa nabasa natin, pwedeng mauwi sa frustration, sa burnout, o kaya mga nasayang na pagkakataon.
Naku, parang familiar yun ah. Yung pakiramdam na pagod ka na sa kasisikap, pero parang wala pa rin nangyayari o kaya yung puro hintay ka lang, tapos nga nga.
Exactly, dito pumapasok yung kahalagahan ng balanse, yung tamang timpla.
Ang daming halimbawa nito dun sa mga teksto, ano? Si Joseph halimbawa sa Old Testament.
Ah, si Joseph? Classic example?
Bago pa siya humarap kay Pharaon, 'di ba? Ang tagal niyang naghanda sa pamamahala, hindi niya alam na dun pala siya papunta eh.
Oo, sa bahay ni Potiphar muna, tapos pati sa kulungan, nag-a-administer siya doon.
Pinahusay niya yung skills niya sa mga panahong parang walang kasiguraduhan yung buhay niya.
Magandang point yan. Kasi hindi naman yung admin skills niya mismo yung nagbigay sa kanya ng audience kay Pharaoh. Yung audience, parang bigla ang pabor yun eh, opportunity.
Oo nga, biglaan yon.
Pero yung mga taon niya ng paghahanda, yun yung nag-equip sa kanya para magampanan niya yung trabaho nung dumating yung pabor.
Yun yung nag-ready sa kanya.
Dito, nagiging interesting kasi may linya doon sa source na tumatak sa akin eh. Ang pagsisikap ang naglalagay sa'yo sa posisyon, ang pabor ang nagtataas sa'yo. Effort positions, favor promotes. Parang ganun.
Ganda nun. Ang effort mo parang naglalatag ng foundation, pero yung pabor, yun yung nagtatayo ng building mismo.
Pero, di ba pwedeng isipin ng iba, ah, kung pabor lang pala magtataas, eh wag na akong masyadong magpagod maghanda. Parang delikado rin yun.
Totoo, kaya nga balance and susi. Hindi ibig sabihin na dahil pabor ang nag-angat, eh baliwala na yung paghahanda. Balikan natin si Noah.
Ah, si Noah, yung arko.
Grabe yung effort nun. Ang tagal niyang gumawa ng arko, di ba? Sinusunod niya yung utos kahit pinagtatawanan siya siguro, tapos wala pang ulan.
Oo, ah, walang sign ng ulan.
Pero yung masunurin niyang paghahanda, yun yung naging, concrete na sasakyan nung pagliligtas ng Diyos. Kung hindi siya gumawa ng arko, anong mangyayari?
Wala. Lubog sila.
Diba? So kailangan yung paghahanda.
Oh.
Tapos si Abraham din.
Si Abraham, yung naglakbay.
Tumugon siya sa tawag, pumunta sa lugar na di niya alam, tapos naghintay ng pagkatagal-tagal para dun sa pangakong anak.
Oo, grabe yung waiting time niya.
Yung buhay niya, combination ng action, umalis siya sa Ur, hinarap niya yung mga challenges at saka yung deep trust sa isang pangakong di pa niya nakikita. Action and trust.
Malinaw. Tapos, may kasabihan pa nga sa Proverbs, di ba? Yung Proverbs 21:31.
Ah, yes. Handa ang kabayo para sa araw ng digmaan.
Ngunit ang tagumpay ay mula sa Panginoon. Kitang-kita yung dalawa. Kailangan ihanda yung kabayo, yung resources, yung effort.
Pero at the end of the day, yung tagumpay sa giyera, galing pa rin sa itaas, kaloob pa rin.
So, ang bottom line talaga, hindi mo mabibili yung biyaya o pabor gamit yung paghanda mo. Hindi siya transaction.
Hinding-hindi, laging regalo yan. Biyaya. Grace. Pero ang madalas daw mangyari, base sa mga sinusuri natin, e pinipili ng Diyos na gamitin yung pinaghirapan nating paghahanda.
Para saan?
Bilang sisidlan, bilang daluyan ng biyaya niya. Parang nag-aayos ka ng bahay para sa isang super importanteng bisita.
Okay.
Hindi naman yung pag-aayos mo yung nagdala sa bisita doon. Pero dahil nag-ayos ka, handa kang tumanggap, handa kang mag-host ng maayos pagdating niya. Yung preparation mo, parang nag-host sa favor.
Ganda ng analogy. Okay, naintindihan ko na yung partnership nila. Pero ano yung panganib pag nasobrahan sa isa? Sinabi mo kanina may extremes.
Oo, malinaw din yon sa mga material. Kung puro ka paghahanda, puro effort, puro galing, pero wala yung pagkilala sa biyaya, sa pag-asa, ang tendency ang pride, pagmamataas.
Yung feeling na ako to.
Oo.
Nagsisimula kang maniwala na ikaw ang may gawa ng lahat, na deserve mo dahil sa galing mo. May matinding linya doon eh. Ang kakayahan na walang pagpapakumbaba ay nagiging pagsamba sa sarili.
Ouch. Competence without humility becomes idolatry.
Yon. Nagiging Diyos mo yung sarili mong talento o achievements.
Okay. Sa kabilang dulo naman, yung puro asa lang, walang effort.
Ah, yun naman yung passivity. Tamaran. Pagtatago sa likod ng, ay, waiting lang ako sa will ni Lord pero wala ka namang ginagawa.
Yung faith without works ulit.
Eksakto. Madaling sabihin nagdadasal naman ako eh. Pero malinaw yung sabi sa Santiago, di ba? Ang pananampalatayang walang kasamang gawa ay patay. Ang tunay na tiwala, dapat nagtutulak yan sa responsableng aksyon, hindi sa pagiging kampante lang.
So ano ngayon ang ibig sabihin nito para sa atin, para sa'yo na nakikinig? Parang may tinuturo yung mga source na isang, gitnang daan, isang narrow ridge.
Oo, parang ganon, isang dinamikong balanse. Hindi siya static eh, laging gumagalaw. Yung kasipagan mo, yung excellence mo, kasabay dapat ng malalim na tiwala, yung masusing pagpaplano mo.
Kasabay ng?
Kasabay ng mapagkumbabang pagsuko ng resulta sa itaas. Hindi siya isang point lang na mararating mo tapos okay na. Parang patuloy na paglalakad to. Isang sayaw, ika nga.
May modelong visual pa nga doon, di ba? Yung preparation favor grid. Paki-explain nga ulit yun.
Ah, oo. Yung grid. Isipin mo, dalawang axis. Yung isa, pahalang, para sa level ng effort mo. Yung paghahanda mo, gaano ka kasipag.
Okay, effort axis.
Yung patayo naman, para sa level ng dependence mo. Yung pag-asa mo, yung pagtitiwala mo sa biyaya. Gaano ka ka-dependent sa itaas.
Okay, dependence axis. So may apat na quadrant.
Tama? Kung parehong mababa, low effort, low dependence, ano kaya ang resulta?
Wala. Frustration siguro. Burnout.
Malamang, walang nangyayari, tapos pagod ka pa. Yun yung lower left quadrant, ayaw natin doon.
Definitely not. Ano yung ibang quadrants?
Sige, kung mataas ang effort mo, sobrang sipag mo, pero mababa yung dependence mo, yung puro self-reliance lang, walang pagkilala sa biyaya, ano kaya yun?
Baka yun yung pride. Yung anxiety din siguro, kasi feeling mo ikaw lahat.
Pwedeng-pwede. Yan yung high effort, low dependence, nasa lower right siguro yan. Tapos, kung mataas naman ang dependence mo, puro dasal, pero low effort.
Ah, ito yung passive. Yung kampante. Walang progress.
Yun, nasa upper left naman yan, high dependence, low effort. Pero yung goal natin, yung sweet spot, nasaan?
Sa upper right, high effort and high dependence.
Bingo! Doon nagtatagpo yung mataas na paghahanda at mataas na pagtitiwala.
Dito raw nangyayari yung magic. Yung paghahanda mo nagiging parang propesiya.
Paanong propesiya?
Kasi inaasahan mo na yung pabor. Pinaghahandaan mo na siya bago pa dumating. Bawat skill na pinaghirapan mo, bawat plano, bawat puyat mo, nagiging parang landing strip para sa biyaya na hindi mo naman kayang i-produce mag-isa.
Ganda nung image. Landing strip for favor. Okay, so paano natin to gagawin sa araw-araw? May mga practical na tips ba dun sa materials?
Meron, meron. May ilang modelo silang binanggit. Isa yung simpleng plan, pray, proceed loop.
Plan, pray, proceed.
Oo, magplano ka gamit ang talino mo, ipanalangin mo yung plano, isuko mo yung outcome. Tapos, kumilos ka ng mahusay, gawin mo yung best mo. Tapos, ulitin mo lang yung cycle.
May isa pa, yung may 4 na P.
Ah, yung 4P rhythm. Pray, manalangin muna. Tapos, prepare, maghanda ng tapat. Then, proceed, kumilos. At yung pang-apat, mahalaga, praise, magpuri.
Magpuri.
Kahit ano ang resulta.
Oo, ano man ang resulta, tagumpay man o hindi, ayon sa plano mo, matutong magpuri at magpasalamat. Kasi may natutunan ka. O baka may ibang pinto na binuksan. Nakakatulong to sa perspective.
Okay, yan practical. Ano pa?
May nabanggit din tungkol sa Sabbath, yung araw ng pahinga. Paano yun naging connected dito?
Yung Sabbath as strategic dependence. Hindi lang daw siya basta pahinga para sa katawan. Isa siyang active na pagsasanay sa pagtitiwala.
Pagsasanay? Paano?
Kasi pag humihinto ka sa trabaho mo for one day, pinapaalala mo sa sarili mo, hindi ako ang nagpapatakbo ng mundo. Ang Diyos ang nagsusustain sa lahat kahit natutulog ako o nagpapahinga. Nilalabanan nito yung kaisipang, nako, pag huminto ako, guguho lahat.
Ah, oo nga. Parang sinasadya mong mag-let go ng control for a day.
Exactly. Strategic dependence. Tapos yung konsepto rin ng stewardship, pangangasiwa.
Na hindi talaga atin yung mga bagay-bagay.
Oo, yung mga kakayahan natin, oras, pera, resources, lahat yan ipinagkatiwala lang. So, responsibilidad natin na i-develop yan, gamitin ng mahusay yan, yung preparation side.
Pero,
Pero laging may pagkilala na hindi tayo ang may-ari. At yung resulta, yung bunga, ipinagkakatiwala natin sa tunay na may-ari. Yun yung dependent side.
steward ka lang, hindi owner.
Tama. At syempre, hindi dapat kalimutan yung Joseph Protocol na napag-usapan natin kanina.
Yung pagtingin sa hirap bilang training?
Oo, yung mga mahirap na experience, yung mga hukay o pit sa buhay natin, hindi lang sila pagsubok.
Pwede silang maging curriculum, gabay sa pagsasanay.
Paano yon?
Kasi dun madalas nahuhubog yung karakter, eh. Pasensya, integrity, humility, pati yung mga skills na hindi mo matututunan sa classroom, resourcefulness, pamamahala sa gitna ng scarcity, yan yung mga kailangan mo pagdating ng mas malaking responsibilidad o pabor.
So yung skills na natutunan sa hirap, mas matibay.
Parang ganun. At yung humility na nahubog sa baba, yun yung magiging bantay mo laban sa pride pag nasa itaas ka na. May purpose pala yung mga pit stops natin.
Grabe, ang daming laman nito. Talagang may manaparaan pala para isabuhay itong parang komplikadong balanse na to.
Hindi siya madali, pero posible.
Siguro, ang tanong para sa'yo na nakikinig ngayon, ano kayang isang maliit na hakbang ang pwede mong simulan, kahit isa lang?
Oo. Baka yung paglaanan ng 15 minutes para magplano bago sumabak sa isang gawain?
O baka yung sinadyang pag-schedule ng pahinga? Yung pag-off talaga ng work phone?
O kaya yung pagtingin mo sa isang kasalukuyang challenge, baka pwedeng i-reframe na siya. Hindi lang problema, kundi training ground.
Pag-isipan mo yan. Okay, so kung ibubuod natin lahat ng napag-usapan.
Sige.
Itong kabalintunaan ng paghahanda at pag-asa, hindi siya problema na isosolve mo lang once. Parang postura siya. Isang sayaw, isang paraan ng pamumuhay na kailangan mong laging i-practice.
Tama. Hindi sila magkaaway eh. Magkatuwang sila. Kailangan lang matutunan yung tamang sayaw.
Ang ating masigasig na paghahanda, yung pagpapagaling natin sa skills natin, paano natin to isipin.
Yan yung pagpapakita natin ng katapatan sa mga kaloob na binigay sa atin, sa mga responsibilidad. Para nating sinasabi, "Lord, eto, ginagamit ko po ng maayos yung binigay nyo." Yan yung effort side.
Tapos yung pag-asa.
Yun yung mapagkumbabang pagkilala. Paulit-ulit na pagkilala na yung tunay na success, yung pabor, yung mga breakthrough na hindi natin ma-explain. Lahat yan, biyaya, regalo. Hindi natin to kayang pilitin o bilhin. Kailangan nating umasa at magtiwala.
So, para sa'yo na nakikinig kung nararamdaman mo yung tension na to, yung parang hatak dito, hatak doon.
Sa trabaho mo ba yan? Sa pamilya? Sa ministeryo?
Sa personal goals mo.
Hindi ka nag-iisa. Lahat tayo parang dumadaan sa wrestling match na to eh. Sa paghahanap ng tamang timpla.
Pero ang maganda, sabi sa mga material, yung pag-unawa lang sa paradox na to, malaking tulong na. Makakatulong sa'yo na kumilos ng mahusay, ng todong bigay.
Pero walang anxiety sa resulta.
Oo.
Kasi alam mong hindi lahat nakasalalay sa'yo.
At kasabay nun, matututo kang magtiwala ng may kapayapaan.
Pero hindi ka magiging tamad o kampante.
Kasi alam mo, Eng, may part ka na kailangan gawin. Balance talaga.
Lalo na sa mundo ngayon, no? Ang gulo, ang bilis magbago. May isang analogy pa dun sa source.
Ah, yung angkla at kumpas.
Oo. Yung paghahanda raw natin, yun yung parang angkla, anchor, nagpapanatili sa ating matatag kahit maalon.
Tapos yung pag-asa natin, yun yung aguhon, yung kumpas.
Kompas.
Yun yung nagbibigay direksyon at kahulugan sa paglalakbay natin, kahit hindi pa malinaw yung daan.
Ganda nun. At yung mga taong natutunang ibalanse yung dalawa.
Sila yung hindi lang nakasurvive, sila pa yung nakakapag-contribute sa paghubog ng pagbabago. Sila yung nagiging influential in a good way.
Okay. Bilang pangwakas na hamon sa ating lahat, lalo na sa'yo na nakikinig, isang tanong para sa iyong pagninilay.
Ano yun?
Sa mga bagay na pinagkakaabalahan mo ngayon, yung mga projects mo, yung mga pangarap mo, naghahanda ka lang ba para sa mga resultang kaya mong kontrolin?
Sukatin?
Yung mga pintong kaya mong buksan gamit yung sarili mong susi?
O kasama ba sa paghahanda mo yung paghahanda para sa mga pintuan na, alam mo yon, tanging biyaya lang talaga, tanging pabor lang ang makakapagbukas? Yung mga opportunities na way beyond your current resume, your network, your perceived limits.
Malalim yun.
Oo, kasi yung sagot mo dyan, baka magbigay ng bagong lalim. Hindi lang sa pagtingin mo sa success, kundi pati sa kahulugan ng buong paglalakbay mo, sa purpose mo.